So what's up sa iyo mga ka-hunter, no? So nakakita po tayo ng pugad ng alimokon mga ka-hunter. So ayun mga ka-hunter, oh. Zoom natin. Ayan mga ka-hunter, oh. Yan. So punta natin mga ka-hunter. Uy, itlog pa.
Ha?
Itlog pa.
Napa dyan siya? Ano?
Nara oh.
Luba?
Nara oh. Duha ka buok.
Luba?
Ngayon tadi na ni siya makuan. Araw, itlog. Itlog pa.
Dira uy.
Sala gadi siya bay. Bantok ka ni. Kalit ra masaglupat. Kita ra gitag sahag sa alimokon.
Na, ko karon mo.
Kay pagtan-aw nako ba. Nam murong na sa kakao. Tapos naara di diha di sa kanang kuan oh.
Yung sabi.
Dili eh, kanang murag pako bitaw nga dagko.
Ay, dulok do. Dulok do.
Dili, la, lahi pa siya.
Dulok dum gayan. Ha? Klaro, may di ani oh.
Oh, wala kita ka. Pwede ka kuha kung kaubon mga kanter, pero ihatag na ko tong piso. Atong piso-piso pa atong batanon nga alimokon.
Klaro dili oh.
Hatag na ko to siya ha. So klaro mo ni diri pita di oh.
Klaro kay.
Turo oh. Ara to.
Diri oh.
Ay turo oh sa babaw. No. Ni. So, kataro mga kanter. Bye-bye.